What's up mga bro? Malapit na malapit na ang pinakaunang FlipTop event ng twenty twenty-five, ang Ahon fifteen Day three sa March twenty-nine na to. At kung ikaw ay isang tunay na fan ng battle rap, siguradong hindi mo ito dapat palampasin. Magaganap ito sa Events Pavilion sa five hundred Shaw Zentrum. At kahit walang tournament, tiyak na magiging isa itong gabi ng malulupit na laban. Pero bakit nga ba napaka-exciting ng event na to? Ano ang dapat nating abangan? At syempre, sino-sino ang magbabakbakan sa stage? Pag-usapan natin yan ng detalyado. Venue. Unahin natin ang venue. Bagong spot na naman para sa FlipTop at mukhang hindi tayo bibiguin. Balita ko, halos kasing laki ng Chu Theater. Kaya sigurado komportable tayong lahat. Malakas din daw ang aircon, kaya walang problema sa init kahit gaano pa kainit ang mga banat sa stage. Bukod pa dyan, may nagsasabing maganda rin ang disenyo sa loob. Kaya siguradong magiging solid ang experience. Alam naman natin na sa isang battle rap event, malaking bagay ang ambience ng venue para ma-enjoy natin ng todo ang laban. At syempre, mas okay rin to sa mga tropang mahilig sa aesthetic shots para sa social media. Lineup breakdown. Tulad ng inaasahan, panibagong malupit na lineup na naman ang hatid ng FlipTop. Minsan, medyo random sa unang tingin, pero wag kang magpalinlang dahil bawat laban ay may sariling kwento at hype. R-Zone versus Ets. Parehong nagpakitang gilas sa one minutes at ngayong nasa mas malaking stage sila, siguradong ibibigay nila ang lahat. Di lang to simpleng laban ng mga bago. Ito rin ay patunay na may bagong henerasyon ng battle rappers na handang sumunod sa yapak ng mga idolo natin.
Kaya wag mo sasabihin ako yung puro lang sigaw. Mas lalakasan ko pa't pagsisigawan. Dahil tayo'y nasa FlipTop na daw. Kaya di ko pwede hinaan.
Alam mo na dapat pinagkaiba natin. Hindi ko kailangan sumipsip, magkampyon, para mapiling isabit. At higit sa lahat, nag-flip top ako nang hindi sinishare yung D P ni Arik mo.
Tulala versus Dodong Saipa. Isa na namang matinding salpukan ng kakaibang estilo. Si Tulala, kilala sa kanyang unorthodox na approach, habang si Dodong Saipa naman ay may sariling brand ng creativity. Malamang na makakakita tayo ng unpredictable angles at malulupit na wordplay dito.
Oo, aminado, galing ako sa bilibid at di ko yun tinatanggi. Kaya huwag ka sa akin magpakita ng puwet. Sanay ako sa marumi.
Kung magiging aso ka, anong papangalan mo sa amo mo? At kung edukasyon ang sagot sa kahirapan, bakit bawal umihi dito?
Mirage versus Shaboy. Isa pang matinding laban kung saan pwedeng magbago ang pananaw mo sa battle rap. Kung napanood mo sila sa underground leagues, alam mong kayang-kaya nilang balansehin ang teknikalan at katatawanan. Expect the unexpected dito.
Kung mahusay ka talaga, sige nga! Benta ka kalakal. Ang yabang! Nung one minute, sino ba tinalo mo? Yung ninja ni Naruto?
Para magkasilbi ang pangit mong muka, meron lang ako sa yung tip. Ipalagay mo kaya yan sa cigarette warning para marami nang mag-quit.
Karisma versus Class G. Hindi lang ito simpleng laban. Ito ay labanan ng dalawang kampiyon. Si Karisma mula sa Pulo at si Class G naman mula Motus. Pareho silang batikan sa teknikal na sulatan at siguradong magkakaalaman kung sino ang mas epektibo sa entablado.
Dahil ako si Karisma, oo, ang unang panalo ni Bagsik. Pero alam niyo hindi ako mahinang uri. Alam ko meron pa rin dyan mga bumibilib. Para sa akin sa tagumpay yan ang susi. Hindi nawala yung gut, di nawala yung apoy ng Mandaluyong kahit minsan ang nalugi at di mawawala ang aking gutom kahit busugin niyo sa papuri.
Kaya kung nakalusot ka dun sa balanse na may karisma sa ngalan, sa paborito na si Manda na Joker, estilo ang tangan ay wag mo yan dito iyabang. Kasi hindi na uubray ang angas mo sa hindi birong kalaban.
Rapido versus Mastafeat. Para sa mga mahilig sa comedy rap at creative concept, ito ang laban na para sa inyo. Kapag naganda ang dalawang to, siguradong riot ang punchlines at siguradong mapapahagalpak sa kakatawa habang nagugulat sa husay nila sa pag-rap.
Pangalan ko pa rin ang titingkad, papareho lang tayo ng agwat pag yung tawag binalibaliktad.
Halos lahat na lang binablog mo. Pati pagpapakain ng mga manok, dapat may anggulo.
Plazma versus Emar Industriya. Isa sa mga most anticipated battles ng event. Parehong may malawak na bokabularyo at kilala sa high-level lyricism. Hindi na ako magtataka kung mag-trending ang laban na to pagkatapos ng event.
Sa social media, ang isa sa pinakapaborito kong gawin, i-like yung mga comments na three G S squatting.
Kumukulay humahati. Bangkay ni Poison at ni Marco ang nasa magkabilang dulo ng bahagari.
Husky versus Slack One. Parehong nagsimula sa jokes, pero ngayon, well-rounded na sila sa estilo. Isa ito sa mga laban na hindi lang pang-isahan, kundi panghabang buhay na mapapanood ng mga fans dahil solidong kalidad ng sulat at delivery.
Slack mo na to, boy! Malabo kang maging banta! Wala akong pakialam kung sino ka pang Poncio Pilatong Diamante sa underground! Kayang-kaya kita isanla!
Niloloko mo mga tao. Kinasahan mo nga yung range kaya pagputok ayon na blanco. Nasa isa buhay watchlist na kasi, kaya naghuhugas na ng kamay. Yung mga adik na umamin, mas lalong namamatay.
At ang main event, Sinio versus Poison thirteen. Ito ang main event. Si Sinio ang may pinakamaraming views sa FlipTop at si Poison thirteen naman ay isa sa pinaka-underrated pero consistent na battler. Hindi lang ito laban ng pangalan, kundi laban ng talino, creativity at entertainment factor. Sino kaya ang magwawagi sa laban na to?
Numbers don't lie. So what you gonna do? Anong second most viewed? Who the f are you? Ire-remind lang kita kung wala kang clue na ang rule number one, never be number two.
Napakalem niyan, nagkamali ka tol ng game plan. Pag hinarap ko yung tunay na Master Pogi, ang makikita mo si Satan.
Bukod sa mismong battles, isa pang inaabangan sa event na to ay ang posibleng announcement mula kay Anygma. Posibleng dito niya na i-anunsyo ang buong lineup ng Isabuhay Tournament, pati na rin ang susunod pang paligsahan. Kaya kung gusto mong makasagap ng fresh updates, siguraduhin mong nasa event ka. At syempre, huwag kalimutan ang D J set ni Supreme Fist. Kung gusto mong lumawak ang kaalaman mo sa Pinoy hip-hop, siguradong marami kang madidiskubring bagong kanta at artist sa kanyang set. Lahat ng events na pinapatugtog niya ay nagiging extra special dahil sa solid niyang taste sa music. Kung nakuha mo na ang ticket mo, kita-kits na lang sa March twenty-nine, twenty twenty-five sa Events Pavilion sa five hundred Shaw Zentrum. Pero kung wala ka pang ticket, bilisan mo na dahil limited lang ito. Pwede kang mag-P M sa official FlipTop page o bumili sa mga page tulad ng Branded, Hypebeat, Crown, Black Manila, Ulap Clothing at Mick and Chill Clothing Shop. Huwag mong palagpasin to. Ahon fifteen Day three, mag-ingay mga bro. At kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share sa mga tropa mong mahilig din sa battle rap. Comment down below kung sino sa tingin mo ang mananalo sa bawat laban. Salamat sa panonood at kita-kits sa Ahon fifteen Day three. Peace out!